Yay! It's a fun, fun, fun Friday, mga kapuso, mula dito sa Tanay, Rizal! Hatid po namin sa inyo ang isang weekend getaway na talaga namang perfect ngayong tag-init! I'm sure, di ba, Ann?
I love! Ah, syempre.
Yes, of course, mga kapuso! Nandito ngayon si Hero. Happy lang! Kasama po natin na talaga namang enjoy na enjoy dahil alam niyo po yung tubig nitong pool na kanyang nilalanguyan ngayon, mga kapuso, ay ma, ma warm, warm ang uh, kanyang tubig. Magpunas ka muna ng kamay, baka mag-ground ka. Ayan. O, di ba, mga kapuso?
Hi, hello.
Ano, kamusta ang paglangoy mo?
Malamig. Malamig.
<laughs> Malamig.
Good morning, Ate Love.
Ito mainit. Good morning!
Good morning, Arn. Good morning.
Good morning, Hero!
Yan. Ano, naiinitan ka na ba ngayon tag-init?
Mag-swimming na tayo!
Oo, mainit masyado.
Correct. Diba? So perfect po ito, mga kapuso. Itong maglublob sa pool. Kaya naman, Hero, panalong bonding moment ito ng mga pamilya, of course, sa mga barkada, yung mga resort na ganito, at syempre yung mga beach na mga pinupuntahan pa dinadayo talaga para naman doon sa mga mahihilig sa nature. Ayan, napapaligiran po ang resort na ito ng uh, labing limang ektaryang gubat o bongga. At syempre overlooking pa po ng Laguna de Bay or Laguna de Bay at syempre pa ang mahabang kabundukan ng Sierra Madre Mountain Range. Makikita nyo rin po sa likuran namin yung windmills na beautiful, Hero. Oh, di ba?
Yes, at syempre, Ate Love, murang-mura lang yan. Enjoy yan. At for only two fifty sa mga adults.
Correct. Oh, kayang-kaya na yan.
At sa mga sa mga chikiting, one fifty lang yan.
Oh. Oh. Correct. May gabi sila.
Oo, may panggabi, may night swimming sila.
Oh, magkano yung night swimming nila?
Kaya meron three hundred pesos para sa adults at sa mga chikiting ulit, two hundred pesos.
Aha.
Yan.
Sa cottages, Hero,
Sa cottages, may, mm, seven fifty, yan, to one thousand two hundred.
seven fifty. Correct.
Yan.
Yes. At kaya po yang ibahay ang labing limang katao. May accommodation rin po na two thousand pesos hanggang nineteen thousand five hundred. Yan po ay good for two to forty-eight persons. Ang dami.
Dami.
<laughs> Ang dami pala nun.
Ang dami na. <laughs>
Okay. Yan po, talaga namang siksik-liglig ang kanilang mga amenities, mga kapuso, tulad po ng A T V na ipinapakita po namin sa inyo. Meron pong three hundred pesos po yan for twenty minutes. Of course, meron ding horseback riding. Oh, di ba may mga team building facilities din po sila para sa mga, halimbawa, sa mga opisina na gusto mag, uh, di ba, mag-enjoy ngayong summer. Perfect po yan.
At syempre, para naman po sa mga thrill seekers na katulad ko. Ayan po, kung nakikita nyo, ang taas na na narating ko.
Yeah.
Mer oh, one thousand feet na ako niyan.
Mga ano yan, one thousand feet. Joke lang. <laughs>
<laughs> Eh, hindi, um, meron silang wall climbing, zip line, syempre rappelling, paano ka bababa nga naman?
Yes, meron. Of course, your favorite.
<laughs> Yes.
Your favorite.
At mudslide, pwedeng pwede yan.
Yeah. <laughs> Yes, abot kayang halaga yan mga kapuso.
Murang-mura rin yan. At Ate Love.
Mamaya susubukan po ni Hero ang kanilang water tricycle. Pero yan po ay sa kanyang hirit ni Hero. Nako, mananalo kaya siya sa kanyang challenge? Mamaya po yan sa pagbabalik lamang ng Unang Hirit!
Unang hirit!
Studio muna tayo! Woohoo!